Okay, good morning mga ka-travel. Good morning Santo Niño, good morning Luwerta, good morning Paranaque, good morning sa lahat ng P G Riders dyan, lahat ng ah, mga Tagalite, lahat ng mga biyaheros dyan ng Pulang Lupa. Shout out sa inyo. Good morning, good morning. Ito, magbibigay na naman tayo dito kay tatay, yung mag-asawa na matanda mga ka-travel. Bigyan na naman natin sila ng almusal, saka lulutuin nila. Bigas, saka dilata, saka yung spaghetti na ano natin, bibigay na lang natin sa kanila mga ka-travel. Yung ano, lulutuin ko dapat nung ano, bagong taon. Di namin naluto, ay hindi ko to naluto kasi nga pumunta tayo kay Ate Gina, pinsan natin sa Bulacan. Ah, ngayon ibibigay na lang natin. Ah, panoorin niyo yung video na to mga ka-travel kung anong reaction ng dalawang mag-asawa. Ah, nandito lang, nat- naninirahan sa gilid ng kalsada. Saka kung madaanan man ninyo mga ka-travel, paki abutan na lang din. Saka sana makita to ng ano, ito yung priority ng gobyerno na tulungan yung walang mga walang mga ano bahay, walang mga kamag-anak dito. Ah, sana ituloy yung tulungan nila. Ayan, may pulis doon ah, nagbabantay. Malapit lang to sa ano, sa tawag dito, police station dito sa may Luwerta. Ayan o, papunta na. Ayun, nandoon, may nakatambay doon mga travel. Kaso wala na naman si nanay. Kita ko. Wala na naman si nanay. Oo, kamuti, naka-green pa, naglusot-lusot. Saway yun ah. Ito mga travel, nandito na tayo. Ayan. Kaso wala na naman yung si nanay, yung babae.
Wala na naman si nanay ah. Ay, yung mga aso. Ay. Tatay na lang. Ito mga travel ah. Tingnan nyo yung ano ni tatay. Hindi na yan makakita kasi. Hello tay. Nasaan si nanay tay?
Ha?
Nasaan si nanay?
Nandun nakuha ng mangga.
Oh, ito, ito. Bigas yan, tsaka dilata, tsaka yung spaghetti. Ito, almusal mo.
Oh, salamat po.
Oo, oo, ito, ito, ito. Sa pakisabi na lang kay nanay.
Opo.
Oo. Dalawang beses na ang dumaan, wala siya, no?
Opo.
Oh, sige.
Maraming salamat po.
Oh, sige tay, sige tay. Thank you din.
Oo.
Ba't nakaharap ka na doon? Hindi na dito.
Po.
Nakaharap ka na doon.
Opo.
<laughs> Sige tay, thank you. Okay, salamat tay, salamat. Pakisabi na lang kay nanay, dumaan ako.
Opo.
Yung mga travel, bali nabigay na natin yung pagkain niya at saka ano, may hotdog yan tay. Saka yung ano, bigas saka lulutuin nyo, dilata. Sige tay, thank you. Okay. Sige po. Ayun mga travel, nabigay na natin. Grabe pasalamat ni tatay. Kahit di na siya nakakita, kinakapa-kapa lang niya. Papasalamat siya. Okay, paki-like and share na lang mga ka-travel para matulungan ninyo ako sa aking uh, charity na vlog na to. Ah, solo lang tayo mga ka-travel. Pero marami tayong riders na kasama. Thank you, boss. Ah, shout out sa lahat ng ano, P G Riders dyan. At saka sa Biyaheros, local riders dyan. Shout out sa, sa binubuo na Malate Riders. Shout out sa inyong lahat. Hanggang dito na lang to mga travel. Putulin muna natin yung video na to kasi baka hindi na kayanin sa patungong Malate pa. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. God bless sa lahat. Thank you, thank you.